Okay guys, uh, good afternoon sa inyo lahat. Uh, magandang hapon sa inyo lahat. Nandito ngayon si Papa Lon sa highway dito sa bayan ng Bay, dito sa Barangay Maitim. Ayan oh. Eh, pakita natin sa inyo mamaya maya yung uh, tawag dito, yung kanilang mga decor-decor dito. Yung ano tawag dito, yung mga pangalan ng kanilang Barangay Maitim. Ayan yung uh, ay, naglalakad muna tayo kasi pasensya na kayo sa boses ko ah, kasi ah uh, <clears throat> kagagaling pa tayo sa sakit kaya napakahirap. Ayan, uh, malapit na pala ang piyesta rito mga guys sa bayan ng Bay, Laguna. Ayan. Ayan, I love uh, Maitim. Ito guys ang ito kasi pag diniretso niyo yan papuntang Santa, papuntang Calamba na yan. Ito yung public uh, hospital, uh, government hospital. Ang ating hospital sa ating gobyerno. Ayan naman yung global hospital, private yan. Ayan. Napakaganda. Ayan mga guys, oh, napakaganda yung pansang Barangay Maitim. Pero hindi pa yan dito yung kanilang uh, barangay. Nandun pa yan, maglalakad tayo dito papunta doon sa kabila, doon sa dulo. At uh, ipakita natin naman. Balik naman tayo doon sa bayan ng Bay. Lakad-lakad muna tayo rito. Ito naman kasi yung mga highway naman kasi yan dyan guys. Dito naman, papasok yan dyan sa loob. Uh, shout out sa lahat ng ating mga kung ating mga viewers, ating mga subscriber ah. Pasensya muna kasi kayo kasi medyo namamaos tayo, galing tayo sa trangkaso. Kaya, saka abang-abangan nyo pala yung pagbabago ng ating YouTube channel. Ah, YouTube channel, yung ating content. Eh, pakit, papakita ko na sa inyo yung ating pagtulong kasi nakakaya naman na sasabihin nyo naman na hanggang salita lang tayo. Abang-abangan nyo na lang. Kasi uh, busy pa ako kasi nagmamadali kami sa aming trabaho. Uh, dahil papunta kami ng Cavite. Kaya matagal-tagal kami mga guys sa Cavite. Kaya abang-abangan nyo na lang yung pagbago nating content. Kasi ako excited din na <clears throat> magbago ang ating content. Ayan yung Barangay Maitim, yung kanilang barangay. Kanilang barangay. Ayan, lakad-lakad muna tayo dito para mas maganda. Ayan. Uh, shout out nga pala sa kay Ma'am Rowena uh, Barira. Ayan. Nandito naman tayo, ikot-ikot tayo dito sa lugar mo, ma'am. Ayan, uh, <clears throat> uh, ingat kayo sa inyong pag-uwi, pagbakasyon sa Pilipinas. Ayan.
Oh, shout out mo. Sa pangalan.
Justin.
Oh, shout out kay Kuya Justin. Ayan. Sa Papa Lon Vlogs to.
Ano pangalan na?
Papa Lon Vlogs.
Papa?
Papa Lon Vlogs.
Papa Lon Vlog?
Oh, Vlogs. Ayan mga guys, uh, patay muna natin kasi may music. Ito yung barangay hall sa Barangay Maitim mga guys. Uh, Bay Laguna, itong kanilang uh, barangay hall. Tayo, naglalakad naman tayo dito sa kalsada. Ayan, itong kanilang barangay hall. Na malaki din. Ayan. Yan, meron naman pala dito mga grocery guys, oh. Ang laki ng pagbabago na sa mga bayan sa Bay. Ang ganda, oh. Ayan, grocery yan. Ayan mga guys, oh. Daming pinya din dito. Ayan, mga uh, panindang pinya, ang dami. Kasabit, yan. Ngayon uh, tayo naglalakad papunta doon sa bayan. At uh, malapit na rin guys ang kapiyastahan dito ng bayan sa Bay sa susunod na buwan, August. Nakalimutan ko kung anong petsa. Basta siguro mga line o mga second week ng August ang piyesta rito. Kung di ako magkamali, parang twenty-nine ata. Hindi ko lang sigurado mga guys ha. Yung twenty-nine ata ng August. Sa susunod na buwan ang kapiyastahan dito. Maganda din ang piyesta rito mga guys. Kaya di, ang daming mga naka-exhibit dito ng mga halaman. Kasi uh, unang-una ito yung mga uh, kuwan nila din, yung mga produkto nila rito, yung mga halaman. Uh, puro halong highway lang yan. Halong highway lang mga guys ha, yung mga bilihan ng mga halaman doon sa kabila kasi napakaraming mga halaman dyan na paninda. Hanggang doon sa boundary ng Calauan ang mga bilihan ng mga halaman dito. Ayan, yung mga tulay. O, di ba? Lakad-lakad tayo dito sa paloob, papuntang bayan. Medyo malayo-layo pa konti yung ating lalakarin dito mga guys. Kasi uh, galing ako ng trabaho ko. Paglabas ko sa trabaho ko, sinamantala ko muna para mag kasi wala kaming O T ngayon. Uh, bukas pagdating ng materialis namin, saka doon naman kami magkakaroon ng O T. Kaya samantalahin muna natin ang oras para makapag-upload uh, sa inyo. Ayan. Ito yung bayan sa Bay. Uh, papasok na. Kasi uh, ito ang kasunod na to, yung kanto dyan, ay Barangay Kalo na. Kasi galing tayo sa Barangay Maitim ngayon. Ito naman yung Barangay Kalo.
Ayan yung mga jeep na traditional. Ayan, ito yung Barangay Kalo mga guys. Ito. Ayan mga guys, uh, naglalakad tayo dito. Dito lang tayo sa may kanto ng Kalo. Ngayon, uh, maglalakad tayo papunta dun sa uh, bayan. Ayan. Ayan yung mga malalaking grocery rito guys. Ayan, tuwang-tuwa talaga to si Ma'am Rowena. Ayan, uh, makikita niya yung kanyang uh, kanyang bayan. Uh, naglalakad tayo dito. Ayan, Ma'am Rowena, ayan. Naglalakad tayo dito sa lugar mo. Uh, napakaganda at mababait yung mga tao dito. Uh, tumagal din ako dito dahil siyempre dito yung trabaho ko. Kaya alam ko na rin yung mga uh, pag-uugali ng mga tao dito. Mababait. <clears throat> Masarap dito kasi malapit ng piyesta rito, Ma'am Rowena, sa lugar niyo. Hindi ko lang alam kung saan ka dito sa bayan ng Bay. Basta uh, ito nga ay oh, malapit ng piyesta dito. Sa susunod na buwan ay magkakaroon na ng piyesta. Hindi lang hindi lang ako mag, hindi lang magkakamali siguro mga twenty-nine ata ng August or mga kalagitnaan ng August, mga second week ng August. Hindi ko na matandaan kasi. Ayan, naglalakad-lakad tayo dito. At uh, bibili muna ako ng gamot para sa aking ubo. Tinatrangkaso kasi ako. Kahit tinatrangkaso, pumapasok pa rin sa trabaho. Kasi kailangan natin magtrabaho para may pampadala din sa pamilya. Ayan o, another pa naman to, uh, tawag dito. Uh, isa uh, pa naman siguro baka mga grocery naman itatayo dyan. Ayan. <clears throat> Kaya pupunta muna ng bayan dito kasi bibili ako ng gamot. Hirap ang katay ng lalamunan ko. Kasi uh, okay na, nawala na yung lagnat ko kaya nakakapasok na ako. Ang problema naman yung pag sinisipon ka, tumutulo. Kusa lang lumalabas parang tubig. Kaya yan ang nagpapahina sa katawan. Pero okay na, naka-cover na. At least uh, na, ang natitira sa akin yung namamaos ako sa kayong ubo. <clears throat> Kaya ngayon gagawin ko, bibili ako ng gamot.
Sa samahan nyo, medyo malayo-layo pa yung lakarin natin. Ito mga guys, ito yung Aplaya naman, ang parada sa mga tricycle papuntang Barangay San Antonio. Ayan, Aplaya. Kanilang terminal, oh. Ayan yung mga tricycle papunta doon sa Barangay Aplaya. Ah, Barangay Aplaya. Barangay San Antonio, Bay Laguna. Nandito din, madadaanan din natin dito yung uh, sikat na bakery, yung Monay Bai. Uh, dito kami lagi bumibili kasi napakasarap yung Monay Bai dito. Uh, mainit yung Monay Bai dito pag dito kayo bumibili. Ayan, yung mga napakaganda na, ang dami na mga tinatayo ditong negosyo. Ayan, pasok tayo dito mga guys. <clears throat> Ito yung mga prutasan dito. Uh, bilihan ng mga prutas. Yung kabila naman dyan sa kabila, ito mga puro gulayan naman dyan. Dito. Ito naman mga karnihan. Ayan. Ito yung kanilang uh, public market dito sa looban. Cute lang ito mga guys, pero maganda. Ang kakuha nito kasi laki ang tawag dito yung bayan ng Cabuyao. Yung mga aking mga kaibigan dito. Ubos na kanilang mga paninda. Dito tayo. Balik tayo rito sa kabila. Ayan yung mga gulayan dito. Mga manok. Ah, ito yung aking kaibigan, ang aking, ayan oh. Ayan guys, oh. Puntahan nyo na lang yung kanyang mga paninda. Highway na. Yung mga isda niya na maganda. Ayan. Busy busy pa siya kaibigan natin. Ayan. Ikot-ikot tayo tapos sa uh, uwi na ako, lalabas na ako. Ayan. <clears throat> Ayan yung mga paninda nila dito, mga paubos, paubos na rin. <laughs> Ayan yung mga isda, mga iba-ibang klase mga isda rin dito guys. Ayan. Dito naman tayo sa mga gulayan. Ah, daan-daan lang tayo dito para mas maganda.
Ayan. At ay nakabili na rin tayo ng gamot at kumain muna ako ng pinya kasi para mas maganda sa katawan.
thirty-five. Ano po yung fourteen?
Ayan, yung mga grocery naman dito. Kasi napakaganda. Diba? Ito tayo.
Ito lang dito, isa na lang.
Dito guys, uh, dito ako bumibili ng uh, la, dito ako palagi bumibili ng tsinelas. Itong area to dito kay ate. Ayan. Diyan ako bumibili. Ayan. Ayan, uh, ikot ko na kayo sa uh, loob ng public market. Ngayon tayo lalabas na at tayo uuwi na. Ayan. Okay guys, uh, maraming salamat. Uh, patuloy ko na ito ng lahat natin mga itong mga subscriber. Uh, maraming salamat sa inyo sa mga walang sawang pagsuporta sa atin. Uh, lagi nanonood sa ating uh, YouTube. Ayan. Ayan. Pauwi na tayo. Okay guys, uh, putulin ko na to sa lahat ng mga subscriber ko. Maraming salamat sa inyo. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!